Maraming magsisibuyas ngayon ang umiiyak dahil sa bagsak na presyo nito. Ang farm gate price na mula sa dating seventy to eighty pesos kada kilo, ngayon pumalo na lamang sa thirty-five hanggang forty pesos kada kilo. Inaasahan pang bababa ito dahil nga magkakasabay-sabay na ang anihan hanggang sa ikalawang linggo ng buwan ng Marso. Bagamat isa sa mga problema ng mga farmers ngayon ay dahil nga mula sa dikta ng mga traders, ito yung mga ahente ng sibuyas na bumibili, katwiran ng mga ahente ng mga sibuyas o itong mga buyers, local buyers ng sibuyas, dahil daw sa halos wala pang nagbubukas na mga bodega o cold storage ng sibuyas. Bagamat ilan-ilan sa kanila ang nagbukas na, ang problema ay may mga reservation fee na ito. Ibig sabihin, may mga nagpareserba na ng mga slots mula sa mga bodega o cold storage ng sibuyas dito sa Nueva Ecija. Kung ganito raw ang sitwasyon, walang pangpuhunan ang mga farmers na magsisibuyas, lalo na yung umaasa lamang mula sa kanilang mga pinuhunan na inutang pa sa five six. Kaya naman panawagan ng mga magsisibuyas, sana raw kumilos ang ating pamahalaan. Sa ngayon, ayon kay Mang Amang Ramos, isa sa mga magsasaka na daan-daan na nagtanim ng sibuyas dito sa Bongabon, Nueva Ecija, ang problema nga nila ay pagsabay-sabay ng inani ang mga sibuyas nila. Sana ang Department of Agriculture ay kumilos at mabili sa magandang presyo ang kanilang aanihing sibuyas. Para sa M B C Network News, ito si R H twenty-five, Grace Vera Sansano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Blangko pa rin ang Meycauayan Police sa pagkakilanlan ng dalawang suspect sa pamamaril ng isang tricycle driver sa Pacheco Street sa Barangay Clavario, Meycauayan, Bulacan. Kinilala mismo ng kaanak ng biktimang napatay na si Richard Salvador Moncada, fifty years old, ng Legazpi Street sa Barangay Zamora sa Meycauayan City, Bulacan. Base sa mga nakasaksi sa pamamaril, sakay umano ng Yamaha Mio motorsiklo ang suspect ng pagbabarilin ng biktima kung saan ay tadtad ito ng tama ng bala sa katawan. Bagamat rumisponde ang Meycauayan Rescue Team para dalhin sa pagamutan ng biktima, pero dineklara ng doktor na dead on arrival na ito. Nabatid na ayon sa mga kaanak ng biktima, dati rin umanong nakulong noong taong twenty fourteen dahil sa pagkakasangkot sa iligal na droga.
Para sa M B C Network News, ako si R S twenty-three, Edwin Duque, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Abot sa sampung milyong piso ang halaga ng tanim na marijuana winasak ng mga otoridad sa dalawang araw na marijuana eradication operation sa Barangay Butbut Proper, Tinglayan, Kalinga. Kabuang anim na marijuana plantations ang nadiskubre ng mga operating troops na may sukat na tatlong libo tatlong daang metro kwadrado. Binunot at sinunog mga alagad ng batas ang humigit kumulang limampung libong piraso ng fully grown marijuana plants na may standard drug price na sampung milyong piso. Sa Barangay Butbut Proper, sinuyod ng mga tropa ang uh, apat na plantasyon na may sukat na dalawang libo isang daang metro kwadrado na tinamnan ng dalawamput siyam na libong uh, fully grown marijuana plants na nagkakalaga ng lima punto walong milyong piso. Dalawang plantasyon naman ang sinunod na suyurin ng mga operating troops at doon ay uh, sinira nila ang abot sa dalawamput isang libong uh, fully grown marijuana plants na nagkakalaga ng apat punto dalawang milyong piso. Lahat ng mga natuklasang green gold o kontrabando ay sinunog ng mga alagad ng batas, subalit walang nahuling marijuana cultivator sa naturang anti-drug operation. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo.
Ngayong araw sa ginanap na send-off ceremony and debriefing sa Kapitolyo ng Davao de Oro, personal na ipinaabot ni na Davao de Oro Governor Dorothy Dotdot Gonzaga at Congressman Roel Peter Gonzaga ang taos-pusong pasasalamat sa men and women ng tenth Infantry Aguila Division Philippine Army sa five twenty-fifth Engineer Combat Battalion Combat Engineering Regiment dahil umano sa kanilang hindi matatawarang sakripisyong ipinamalas sa panahon ng matinding kalamidad at naging epektibong humanitarian assistance and disaster response operations sa serye ng kasagsagan ng mga pagbaha at landslide partikular sa Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Ang aktibidad ay sa layuning mapasalamatan ng personal ng mga taga Davao de Oro ang lahat-lahat ng mga tumulong sa kanila sa panahon ng matinding kalamidad. Nauna na ring pinasalamatan ng mag-asawang Governor Dorothy at Congressman Roel Gonzaga si Davao City Mayor Baste Duterte sa mga ipinadalang rescue team sa Masara. Sa mensahe ni Governor Dotdot Gonzaga, hindi umano nila ma-imagine kung sila-sila lang sa probinsya ang humarap sa nasabing matinding kalamidad. Labis umano nilang na-appreciate na isa-isang dumating ang mga responders mula sa iba't ibang dako ng bansa at dahil dito napabilis ang search and rescue operation. Sa ngayong nine missing persons na lamang ang hinahanap sa landslide site, ninety-eight retrieved bodies, haharapin naman umano ng probinsya ang yugto sa dahan-dahang recovery and rebuild sa mga lugar sa probinsya na matinding hinagupit ng mga pagbaha at landslide. Lifted na rin ang suspension of classes sa sampung eskwelahan malapit sa barangay Masara. Mula sa kanunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, Jun Di Makutat, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Ang mga maling gawain
Atin ang pansinin para hindi na ulitin sa
D Z R H.
Hoy! Bawal yan!